Po ay may kaugnayan sa napapanood
Uh, do not uh, tell us that we are uh, corrupt.
I'm not, I'm not saying you're corrupt.
natin sa mga committee hearings ng Senado.
What I'm saying here is, meron po mga tao dyan sa loob ng inyong organization.
Ugnayan sa mga rebelde.
I'm not saying you are corrupt. I'm saying there are people there that are not doing their job or maybe they're involved in corruption.
At ang kanila pong guest ay si General Carlito Galvez.
Because if they're not involved, overseas ito, Secretary Galvez. Pag nagsoli, pag nagsabi ka ito ay combatant, di ba combatant meaning, meron kang baril.
Napanood po natin, mga kabarangay, mga kababayan, mga kapatid, kung gaano po ka bastos, kayabang,
So kung meron kang baril, isusurrender mo yung kapalit ng hundred thousand.
Your Honor, uh, the labels of the firearms only uh, individual firearms.
kaarogante si Senator Tulfo, Raffy Tulfo.
We have also crew-served weapons. And crew-served weapons, uh, meron po yung ano, uh, lima o anim po yung tao na.
Nakakabagot, nakakainis panoorin sapagkat kitang-kita po ang yabang, ang uh, pagiging arugante at
Then, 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 then sana magmamatch na rin. Isama mo na yung machine gun, isama mo crew weapon, kung ano pa mga weapon. Isama na natin.
But I, I definitely uh, uh, take offense uh, that uh, you are already uh, telling us that there is a corruption.
pagiging bobo ni Senator Tulfo. Sabi niya, may corruption sa inyong agency.
I, I believe uh, that was not a correct accusation to us.
Sabi niya, ang laki ng discrepancy as to number.
Well, sir, I'm sorry. I stand by what I said.
Kahit ano pong paliwanag ni General Galvez, ayaw tanggapin o ayaw makinig ni Senator Tulfo.
Meron pong corruption dito. Masaktan ka na, masaktan ka, I don't care. I'm talking on behalf of taong bayan. Kasi nga, sir, very clear ng discrepancy dahil kung hindi po, kung, kung, kung hindi po talaga, uh, kung wala po talaga corruption dito, sana nagmamatch tong numbers.
Lalo lamang nagiging mayabang, naging arugante. Kitang-kita po natin ang kabobohan ni Senator Tulfo.
Hindi po nagmamatch. Isa pa, dapat nag-imbestiga imbestiga na kayo dati pa.
Ang ibig po niyang sabihin, kung twenty-five thousand ang surrenderies, kailangan may kaakibat na
Pakiliwanag nyo sa amin yung discrepancy. Ano nangyari?
Uh, Your Honor, uh,
twenty-five thousand na armas na maisiso, na maisuko.
Kasi we're talking of hundreds of thousands, may mga allegation na natanggap yung, yung pera.
Your Honor, we are we are there. We are we are uh,
Yan po ay kalokohan
Then,
investigating all the.
o kabobohan sa bahagi ni Senator Tulfo.
then prove to us na walang corruption. Then sabihin niyo sa amin bakit ganito kalaking discrepancy. Pag napaliwanag mo ng maayos, then babawiin ko ang sinabi ko rito.
Your, Your Honor,
Pero itong si Senator Tulfo na nagmamarunong, nagmamayabang, na isa namang katutak na bobo, ipinipilit ang sinasabi niya.
Mag-apologize pa ako sa'yo. Pero unless hindi mo maipaliwanag, then I stand by what I said, may corruption. Sir, mag-imbestiga po kayo, sir. I'm not saying again you're corrupt. But there is corruption here.
Nagiging bastos, nagiging mayabang, nagiging arugante ang dating niya.
Mag-imbestiga po kayo, sir. And dapat head should roll dito. Meron talagang kalokohan dito.
Dulot ng kanyang kabobohan na nagmamarunong na wala namang alam.
Hindi mo admit yun, sir, pero stand by what I said. Maliban na lang, sir, kung ikaw ay nag-imbestiga at napakita mo sa amin, klarong-klaro na kung bakit ganito ang discrepancy.
Kaya nga po, kumukuha ng mga resource speakers to enlighten them. Ang nangyayari po, dulot ng kabobohan, lalo na sa bahagi ni Senator Tulfo, ang committee hearing na kanilang ginagawa na kung saan sila ay nag-iimbita ng mga resource speakers to enlighten them, ang nangyayari po, iniimbestigahan nila
Then babawiin ko sinabi ko. Pero kapag hindi niyo po napakita, paliwanag na maayos, and stand by what I'm saying here, na there is corruption. And sa susunod po na hearing, babawasan ko po yung budget ninyo. Dapat bigyan natin halaga yung buhay ng mga sundalo at mga pulis natin. Huwag natin basta-basta na lang, sige, peace tayo, peace, amnesty para, sorry again ha, para,
for their aggrandizement para makapagpasikat sa media sapagkat gustong kumandidato sa pagkapangulo.
and again, I'm not saying it's you. Huwag po kayo maging masyado because I'm not referring to you.
Akala niya, mabubula niya ang mga taong marunong, may pinag-aralan
I'm referring to the body, the organization, na nagpo-process nitong pagsusurrender na para sa akin, paninindigan ko, pinagkakitaan.
at nakakaintindi. Raffy Tulfo, ang kaya mo lang bolahin ay yung mga taong kaya mong pagsamantalahan.
Hindi ho kayo naawa sa mga sundalo. Hindi kayo naawa sa mga pulis.
Sir, I uh, beg to disagree na pinagkakitaan po, sir, yung dignity because I myself uh, uh, really implementing this.
Sila yung mga helpless. Na dulot ng kahirapan,
I would like to an authority
Then
dulot ng
to to
show me proof. Kasi pag
walang
I will show proof, sir.
nakakita ka sa akin ng proof, then babawiin ko.
kaalaman.
I will show proof, sir.
Ikaw ang pambansang
Uh, Your Honor.
Sa susunod na hearing.
marites.
Yes, you, I will show proof that we are not corrupt.
Nakakahiya ka.
Do, do not uh, do not tell us that we are uh, corrupt.
You are making money out of the predicament of the masses.
I'm not, I'm not saying you are corrupt. What I'm saying here is, meron pong mga tao dyan sa loob ng inyong organization.
Yung mga taong
I'm not saying you are corrupt. I'm saying there are people there that are not doing their job or maybe they're involved in corruption.
helpless, pumupunta sa'yo. At anong ginagawa mo?
Because if they're not involved, common sense lang po ito, Secretary Galvez.
Tinutulungan mo kunwari, pero pinagkakakitaan mo.
Pag nagsoli, pag nagsabi ka ikaw ay combatant, di ba combatant meaning meron kang baril.
Diyan ka kumikita sa pagiging marites, sa pagbibilad, sa kahihiyan
So kung meron kang baril, isusurrender mo yung kapalit ng hundred thousand.
Your, Your Honor, uh, the categories of the firearms are not only uh, individual firearms.
sa buong mundo ng mga taong lumalapit sa iyo.
We have also cruiser weapons. The cruiser weapons, uh, meron po yung ano, mga lima o anim po yung tao na.
Napakagago mo. Pagsamantala ka. You are earning almost twenty-five million a month sa pagiging marites mo.
Then, then, then sana magmamatch pa rin. Isama mo na yung machine gun, isama mo yung cruiser weapon, kung ano pa mga weapon.
Kunwari tutulong ka sa mga taong
Sama-sama na natin.
But uh, I definitely uh, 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 Senator, that uh, you are already uh, telling us that there is a corruption.
napipilitang lumapit sa iyo, pero anong kapalit? Ibinibilad mo sa kahihiyan sa buong mundo.
I, I believe uh, that is not a correct accusation to us.
Hindi ka na nahiya, hindi ka na nakutya sa sarili mo.
Well, sir, I'm sorry. I'll stand by what I said.
Sahol ka pa sa isang bading, sa isang bakla.
Meron pong corruption dito. Masaktan ka na, masaktan ka, I don't care. I'm talking on behalf of the taong bayan. Kasi nga, sir, very clear yung discrepancy dahil kung hindi po, kung, kung hindi po talaga, uh, kung wala po talaga corruption dito, sana nagmamatch yung numbers.
Nakalad ka rin. Sa bagay, hindi mo naman gagawin yan kung hindi ka bakla. Putang ina mo. Napakagago mo.
Hindi po nagmamatch eh.
Tapos tatakbo kang presidente.
Kaysa pa, dapat nag-imbestiga imbestiga na kayo dati pa.
Minsan napanood kita sa committee hearing.
Pinaliwanag niyo sa amin yung discrepancy.
Ako, ay, hanggat maaari ayokong
Ano nangyari?
Uh, Your Honor, uh,
panoorin ka eh.
Kasi we're talking hundreds of thousands, may mga lisensya pa yung, yung pera.
Pero napipilitan tayong tingnan kung ano yung performance mo. Ang yabang mo, nagpapasikat ka.
uh, Your Honor, we are we are there. We are we are uh, uh, validating all.
Pero nasabi sa'yo ng Vice Presidente, tama po yan, Senator.
Then, then prove to us na walang korupsyon. Then sabihin nyo sa amin bakit ganito kalaki discrepancy. Pag napaliwanag mo na maayos, then babawiin kong sinabi ko rito.
Dahil ikaw ay senator,
Your, Your Honor,
gumawa po kayo ng mga batas na makakasolba sa mga problema na binanggit mo.
Mag-apologize pa ako sa'yo. Pero unless hindi mo maipaliwanag, then I'll stand by what I said, may corruption. Sir, mag-imbestiga po kayo, sir.
Pero ang nasa utak mo ng mga panahon yon bilang senador, akala mo ikaw ay makakagawa ng paraan.
I'm not saying again you're corrupt. There is corruption here. Mag-imbestiga po kayo, sir. And dapat
Tinuruan ka ng tamang leksyon kung naintindihan mo sana yon.
meron talaga kalokohan dito.
Kaya kayo nag-iimbestiga hindi para maghanap ng krimen sa bahagi ng taong iniimbestigahan nyo.
Hindi mo i-admit yun, sir, pero stand by what I said. Maliban na lang, sir, kung ikaw ay nag-imbestiga at nakita mo sa amin, klarong-klaro na kung bakit ganito ang discrepancy, then babawiin ko sinabi ko.
Kaya naroon siya, invited siya, supposedly for him to enlighten you as senator, as legislators, so that you can make a law
Kapag hindi niyo po napakita, paliwanag na maayos, I will stand by what I'm saying here. There is corruption. And sa susunod po na hearing, pagbabawasan ko po yung budget ninyo.
towards solving the problems subject of the inquiry.
Dapat bigyan natin halaga yung buhay ng mga sundalo at mga pulis.
Iyon ang function nyo. At iyan ang dahilan kung bakit may kapangyarihan ang Senado o ang Kongreso na magpatawag ng investigasyon.
Natin basta-basta na lang peace tayo, peace amnesty para sorry again, para
Patawag kayo ng patawag ng investigasyon para pagalitan sa Kongreso, pagyabangan yung mga resource speakers nyo.
and again, I'm not saying, huwag ko kayo maging masyado defensive because I'm not referring to you. I'm referring to the body, to the organization na nagpo-process ng surrender na para sa akin, paninindigan ko,
Samantalang, ang nakalagay dyan sa batas, sa saligang batas, dapat igalang nyo Dapat bigyan nyo
Hindi ho kayo naawa sa mga sundalo? Hindi kayo naawa sa mga pulis?
Sir, I uh, beg to disagree na pinagkakitaan po, sir, yung decommissioning because I myself uh, uh, really implemented this.
ng uh, kaukulang uh, respeto itong mga resource speakers. Hindi yung minumura mo, pinagagalitan mo,
I would like to, to really to
Then show me proof. Kasi pag
pinagyayabangan mo.
I will show proof, sir.
nakita ka sa akin ng proof, then babawiin ko.
I will show proof, sir.
Yung style mo,
Sa
Your, your,
sa
susunod na hearing.
Yes, you, I will show proof that we are not corrupt.
radyo mo, sa palatuntunan mo, kung makapag-utos ka sa
So do not uh, tell us that we are uh, corrupt.
I'm not, I'm not saying you are corrupt.
pulis, sa D S W D, sa kang ganitong empleyado ng gobyerno, akala mo kung sino kang hari.
What I'm saying here is, meron pong mga tao dyan sa loob ng inyong organization. I'm not saying you are corrupt. I'm saying there are people there that are not doing their job or maybe they're involved in corruption.
Tangina mo, makabobo mo, na mayabang ka at wala kang alam, pilit ka nagmamarunong.
Because if they're not involved, what is the Secretary Galvez? Pag nagsoli, pag nagsabi ka ikaw ay combatant, combatant meaning, meron kang baril.
Yan ang style mo, Tulfo. Hindi natin kinukontra yung serbisyong ginagawa mo kung tama.
So kung meron kang baril, isusurrender mo yung kapalit ng one hundred thousand.
Uh, Your Honor, uh, the categories of the firearms the individual also crew served weapons.
Tama lamang kalampagin yung mga empleyado na ayaw gumanap ng kanilang tungkulin.
The crew served weapons, uh, meron po yung ano, mga lima o anim po yung tao.
Then, then sana magmamatch pa rin.
Pero yung style mo, ito yung tatak Tulfo.
Isama mo na yung machine gun, isama mo yung weapon.
Mayabang, arugante.
So kasama na dapat din.
But uh, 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 Senator, that uh, you are or uh, telling us that there is a corruption.
Akala mo kung mga hari kayo sa Pilipinas. You cannot be a president. Ang yabang-yabang mo dahil sa mga survey umaangat ka.
I, I believe uh, that was not a correct accusation to us.
Gusto natin na may makatulad mo sana na magsiservisyo, tumulong sa lalo sa mahihirap, sa mga kapuspalad.
Well, sir, I'm sorry. I'll stand by what I said. Meron pong corruption dito. Masaktan ka na, masaktan ka, I don't care. I'm talking on behalf of the taong bayan. Kasi nga, sir, very clear ng discrepancy dahil kung hindi po, kung, kung, kung hindi po talaga, kung wala po talagang korupsyon, sana nagmamatch tong numbers.
Pero not to the extent that you make money out of their predicament. Sapagkat hindi tulong yan, pagsasamantala yung ginagawa mo. Ilagay mo sa tama, hindi yung ang mga resource speakers nyo, hihiyain mo, yayabangan mo na magaling kang senador.
Hindi po nagmamatch eh. Isa pa, dapat nag-imbestiga na kayo dati pa. Pinaliwanag niyo sa amin discrepancy. Ano nangyari? Ilang milyon?
Uh, Your Honor, uh,
Kasi we're talking of hundreds of thousands bumalik hindi nakatanggap daw yung, yung pera.
Katarantaduhan yan. Hindi yung yayabangan mo lang. Kurap kayo.
uh, Your Honor, we are we are there. We are we are uh, validating all the.
Ang gusto nyo lang magpasikat sa media.
Then, then prove to us na walang corruption.
Siyempre, kung hindi nga naman nakakaintindi yung tao, akala nila tunay ka ng magaling.
Then sasabihin mo sa amin bakit ganito kalaking discrepancy.
Pero sa totoo lang, binibilad mo ang sarili mo sa kamangmangan, kayabangan.
Pag napaliwanag mo na maayos, then babawiin ko yung sinabi ko rito.
Your Honor, uh,
Mag-apologize pa ako sa'yo.
Yan.
Pero unless hindi mo maipaliwanag, then I'll stand by what I said, may corruption.
Ikaw, Raffy Tulfo, kaya huwag kang magmamagaling.
Sir, mag-imbestiga po kayo, sir. I'm not saying again you're corrupt. There is corruption.
Nakakabagot yung style mo.
Mag-imbestiga po kayo, sir. And dapat head should roll dito. Meron talagang corruption.
Kung makatawag ka, gusto ko suspindihin yan ngayon agad, ngayon agad.
Hindi mo sir, I'll stand by what I said.
Akala mo kung baka pag-utos ka, masahol ka pa sa hari.
Maliban na lang, sir, kung ikaw nag-imbestiga at napakita mo sa amin, klarong-klaro
Pag sinasalungat ka, sinasabi siya ang totoo, may proseso tayo, galit ka, hindi ganyan.
kung bakit ganito ang discrepancy.
Hindi dapat yung proseso na yan. Ako kaya kong magpatanggal agad ng isang empleyado.
Then babawiin ko sinabi ko. Pero kapag hindi niyo po napakita, paliwanag na maayos, I'll stand by what I'm saying here, that there is corruption.
Napanood kita minsan tungkol doon sa yung nagtatrabaho sa isang na hindi pinasweldo, bagkus pinagbintangan pa.
And sa susunod po na hearing, pababawasan ko po yung budget ninyo. Dapat bigyan natin halaga yung buhay ng sundalo.
Kung hindi ako nagkakamali, an employee with the landmark ba yun?
Huwag natin basta-basta na lang sabihin, peace tayo, peace, amnesty para.
Well, good enough. Tinutulungan mo siya.
Again, ah, para tayo.
Pero yung style mo na utusan mo, ang duli, tanggalin niya, I want him.
Again, I'm not saying it's you. Huwag ko kayo sabihin because I'm not referring.
To you. I'm referring the body to the organization.
O I want her reinstated. I want her na mabayaran agad ngayon din kasi ako nagagawa ko yan sa radyo.
Ano yung process nito surrender. Para sa akin, paninindigan ko, pinagkakitaan. Hindi kayo naawa sa mga sundalo?
Nagagawa mo yan doon sa mga taong bobo, sa mga taong takot sa iyo
Hindi kayo naawa sa mga...
Sir, I uh, beg to disagree the because I myself uh, uh, really implementing this.
dahil hindi nila alam ang kamangmangan mo. Gusto natin na makatulong tayo,
I would like to, uh, to really to
Then show me proof.
pero ilagay natin
Kasi pag
I
sa tamang
nakita ka sa
will show proof, sir.
proseso.
akin ng proof, then babawiin ko.
Ilagay natin sa
I will show proof, sir. Your, your,
Sa susunod na hearing.
maayos.
yes, you, I will show proof that we are not corrupt.
Hindi yung akala mo nag-uutos ka.
Do, do not, uh, do not tell us that we are uh, corrupt.
Isipin mo nga kung magiging presidente ka, anong uring presidente ang ganyan?
But not, I'm not saying you're corrupt. What I'm saying here is, meron pong mga tao dyan sa loob ng inyong organization.
Yan ba?
I'm not saying you're corrupt.
Lalo ka yayabang pag naging pangulo ka ng Pilipinas ngayon pa lang eh.
I'm saying there are people there that are not doing their job or maybe they're involved in corruption.
Sa totoo lamang, mula sa radyo na naging mayabang ka na, nadoble ang yabang mo na naging senador ka.
Because if they're not involved, common sense lang po ito, Secretary Galvez. Pag nagsolik, pag nagsabi ka ikaw ay combatant, di ba combatant meaning, meron kang baril.
At kung magiging presidente ka, hindi lang triple yan, higit pa.
So kung meron kang baril, isusurrender mo yung kapalit ng one hundred thousand.
Your, Your Honor, uh, firearms is not only uh, individual firearms.
So anong mangyayari sa Pilipinas? Marami kang taong aapakan.
We have also cruiser weapons.
Marami kang taong pagyayabangan buong Pilipinas.
That cruiser weapons, uh, meron po yung ano, mga lima o anim po yung tao na.
Ngayon pa lang eh. Yan ang pinupuna natin sa iyo, Tulfo.
Then, then, then sana magmamatch pa rin. Isama mo na yung machine gun, isama mo yung cruiser weapon, kung ano pa mga weapon.
Huwag kang hambog. Hindi natin pwedeng i-tolerate yung
Nakasama na dapat din.
But I definitely uh, take offense, uh, Senator, that uh, you are already uh, telling us that there is a corruption.
kagaguhan mo, Raffy Tulfo. Unang-una, ang ikinagagalit natin sa iyo,
I, I believe uh, that is not a correct accusation to us.
yung style mo na ibinibilad mo sa kahihiyan ang mga Pilipino na napipilitang lumapit sa iyo.
Well, sir, I'm sorry. I'll stand by what I said. Meron pong corruption dito. Masaktan ka na, masaktan ka, I don't care. I'm talking on behalf of the taong bayan. Kasi po, sir, very big yung discrepancy dahil kung hindi po, kung, kung, kung hindi po talaga, wala po talaga korupsyon dito.
Yan ay hindi tulong. Pagsasamantala iyan. Because you are making out, you are making money out of it.
Sana nagmamatch itong numbers.
You are making money out of their predicament.
Hindi po nagmamatch eh. At saka isa pa, dapat nag-imbestiga imbestiga.